Huli ka. Palag-palag. Uy, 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 uy! <laughs> Yun. Ito pa. Ayun guys, sunod-sunod. You know? Dalawa. Tatlo. Ayan, laki. Yun pa, yun pa. Ayan oh, apat. For today's video mga kagilap ay muli naman kaming nagbabalik dito sa dagat. So ayan, kasama ko si Kuya Bam. At ngayong araw guys ay mag-aarya tayo ng lambat na para sa lobster. So gagawin namin guys ay area namin ng ganitong oras. So ngayon ay alas 6 na ng hapon. So at aangatin namin bukas ng umaga. So mga target natin guys na pwedeng hulihin ay alimasag, lobster, at isda, malalaking isda. So dahil ang ating lambat guys ay medyo malalaki yung kanyang mata ng ating lambat para hindi natin mahuli yung maliliit. Puro malalaki lang ating target. So ayan, samahan nyo kami guys. Sa mga bago pa lang guys sa aking channel, ako si Kuya Jake. Welcome po kayo sa Hagilap TV. So ayan mga kahagilap, malapit na tayo dito sa aming spot na aming pag-aaryahan itong lambat. So magadilim na, wala nang araw. Lubog na yung araw. Sige. Okay, aryahan na. So ayan mga kagilap, ito na yung lambat nating gagamitin. Ayan, ito ay may haba na 400 meters. So ayan, iarya na natin. Subukan natin kung anong ating mahuli bukas. At bago yan, aryahan mo na. Ayan, si Kuya Bam, siya yung nagsasagwan. At ito yung ating pamato guys. Ayan, napakalaki. Siguro mga 15 kilos. Oh, sulit talaga sa bigat. Ayan, aryahan na. Ayan guys, hinahagis-hagis lang namin yung kanyang pamato. Ayan. Tapos nakabitaw yung kanyang lubid para tuloy-tuloy lang siya sa pagbadbad.
A few moments later.
Okay. Ito na yung pinakadulo. Area natin, lubid. Ayan guys, ito na yung last na pamato. Area natin itong lubid. So medyo malalim yung area na to guys. Nasa 30 di pa yung lalim ng aming inaryahan. So ayan mga kagilap, tapos na namin i-area ni Kuya Bam yung lambat na pang lobster. So abangan nyo bukas guys kung mayroon kaming mahuli. So sana maraming mahuli. Magigilid lang kami at dito na rin kami magpapalipas ng magdamag. So ayan mga kagilap, habang nagpapahinga kami dito sa gilid ay susubukan namin na i-area itong aming Rentex. So ayan, may dala kaming kaskas. So susubukan natin guys kung makahuli tayo ng isdang matambaka dito sa area na to. Para may sure tayo na pang-uwi, pang additional na pang-ulam para sa pamilya. So ayan, abang-abangan nyo guys kung makahuli tayo ng matambaka. Sayang naman ang panahon, ang oras na pagtatambay namin dito. Dahil bukas pa namin na angatin yung lambat. So magta-try tayo. Dahil ready na ang aking kawil. So ayan mga kagilap, kakaarya ko lang. So may bumira na kagad. Tingnan natin kung scatter. <laughs> Oh, scatter nga. Tamo, unang angat pa lang guys. Nadali na ng rumpi o barakuda. Naputol na yung ating huli. Natin dito si scatter. So ayan mga kagilap, may huli na naman si Kuya Bam. Gumagalaw-galaw yung nylon. Yun na, namumuti-muti na. Huli ka. Oh, huli na naman. Ayan guys, paisa-isa lang. Pero tuloy-tuloy. Ayan guys, kung mapapansin nyo. Ayan o, naka lima. Lima na nahuli ni Kuya Bam.
Anim.
Oh, anim na. Ayan guys, medyo nakarami na ng huli si Kuya Bam. Huwag kang bumitaw.
Ayun na. Ayun na. Nakikita ko na. Ay, malaki eh. Oh, punti lang pagkasabit oh. Huli ka, balbon.
Ayun.
Good size talaga.
Pang 10.
Oh, 10. 10 na. Ayun oh. 10 matambaka. Sariwang sariwa. Sabor yan. Yun, mga kagilap. Meron na namang humatak sa ating kaskas. Oh, sakto. Pwede na. Pwede na ito pang ulam-ulam. Buti hindi nakita ng rumpe. Area ulit. Ayan. Huli na naman. Sabor.
Taran.
Huli. Matambaka. Ayan. Dumadami na yung huli namin guys. So ayan mga kagilap. Yan ang aming nahuli kagabi sa aming pakaskas ni Kuya Bong. Ayan o. Halos mga 5 kilo rin ang aming nahuling matambaka. So ayan, good morning, good morning mga kagilap. So ngayong umaga guys ay aangatin na namin ang aming inaryang lambat. So titingnan natin kung ano ang ating mahuhuli so sa araw na ito. So ayan mga kagilap, simulan namin ihatak yung aming lambat. Sana may huli. Oops, ano yun? Palag-palag. Uy, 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 uy!
Oh, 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 oh.
<laughs> Yun! Ayan, mga kagilap, nakahuli tayo ng lobster. So, laki oh. Sakto. Sakto, sakto ang ating bagong spot.
Ah, eksakto.
Sakto talaga.
Dito ka lang pala.
Ayan. Laki. Ay, thank you. Oh, palag-palag.
Wow.
Ayan guys, ito yung orig lobster.
Ingat.
Ito yung pinakamahal na lobster. Thank you. At nakahuli tayo. Op, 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 op.
Aus, aus, aus.
Ayan. Maganda yung pagkabalot niya. Oh. Ano kaya to? Babae, lalaki?
Ayan.
Mga 1 kilo.
Oh, pops. Pwede, pwede. Sobra isang kilo to. Kailangan nating bawasan. Ayan.
Sacrifice. Yung mata ng lambat.
Kailangan natin sacrifice para hindi siya masugatan. Okay. Ayan na, ayan na, ayan na. Yun oh.
This is it.
<laughs> Ang laki, mga isang kilo sobra to. Ayan guys. Yun oh, lalaki. May itlog. <laughs>
It's a boy.
So ayan, mga kagilap, 20 meters pa lang halos yung aming naangat. So nakahuli na kagad tayo ng isang lobster. Oh my, tama na.
Cartons.
Ayan guys, bayang. Kaya lang, durog na. Ayan oh. Kinain na ng butno. So wala na, hindi natin makukuha. Hindi natin mapapakinabangan. Ayan mga kagilap, tinanghali na kami. Aming pag-angat. Dahil medyo mahaba-haba talaga to. 400 meters yung haba ng ating lambat. Uy, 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 huli. Ayan guys, bayang. Kinain na siya guys ng pusit. Bayang, huli ka kagad. Magdamag ba naman eh. Yun oh. Bayang, magiliw. Oh, yun pa, yun pa. Oh, ito pa. Ayun guys, sunod-sunod. Yun oh. Dalawa. Tatlo. Ayan, laki. Yun pa, yun pa. Ayan oh, apat. Apat, laki. Ayan guys, oh, laki oh. Magandang spot na to. So, ayan mga kagilap, nagkakalahati pa lang yung aming naangat. Kalagitnaan pa lang. So, update na lang namin kayo guys mamaya sa gilid. Dahil ang aming cellphone ay palubat na. Hindi kami nakapag-charge kagabi. Dahil nagamit namin sa padaraw ang aming battery. So ayan, update na lang mamaya guys. Sana marami pa kaming mahuli.
So ayan mga kagilap, nandito na kami sa gilid. Dito na kami sa aming bahay kubo. Ito na ang aming nakuha, nahuli na lobster. Ayan, isang orig lobster. Siguro mga sobra isang kilo yan. At saka ito pa. Ayan ang aming mga nahuling bayang. 9 na piraso at saka isang isdang malaki. Ayan. Sulit, sulit na. So ayan mga kagilap, ibibigay na lang natin ito, yung ating nahuling malaking isda dito sa aming kapitbahay. Dahil ngayon ay nandito kami sa aming kubo sa isla. So titignan natin kung may tao dito. Dahil meron kami ditong kapitbahay na malapit. So sila na ang bibigyan natin ng ulam. Dahil di na kumasya doon sa aming lalagyan ng box. Baka hindi kayanin ng aming yelo. Opo. Woo! Tamar, ibigay ako kanimo. Bigyan kitang isda.
Lambat lang na. Ako kapanaw.
Ay.
Wabugyan ako sa akong pangawin.
Aba.
Buwa dahil nga naging sigag kabobog.
Ay si tatay mo. Ani.
Ito kinong rodil ng angkal. Sa gula ng anong pa ng baruto.
Ah.
Sikat ko rin.
Sila na ko ah.
Yun, mo maksud.
Kaya lagi, butang ko lagi.
Pwede maksud no?
Aba, gakapi kagali.
Ngan bagkasan nga di agad talaga na ko.
Nano dan? Ay, tatawag ta ka, ora ta ka, kung kara garapitan taw na to. Ta.
Durong na nakisda digi dahil nung ko yung babantay-bantayan ko na.
Ah.
Marap na magpalabot nung buti ako jauh.
Nano dan?
Jangan na bunga surang pangawil sa resort.
Aro.
Wajah wah dia agad talaga kinanglanin darak ko kinanglanin ti makunin nang lani. Dung dapaya di na mukunta muntag kesamul. Sa kumbianong sa kesanara ko kakakam.
Ah.
Na sobrang pangawil ba las-lasan.
Ramig.
Rami gag saka digi. Jadi naulian ako rumah.
Oo.
Rumah kinangan do
Ito may isda. So ayan mga kagilap, nabigay na natin yung ating isda, malaking isda. So tatlong isda guys yung binigay natin. Dalawang bayang tsaka isang yung malaking isda. So dahil sila lang ang malapit nating kapitbahay dito. So ibinigay na lang namin guys dahil hindi na kaya na maano ng aming lalagyan ng aming box. Hindi nakakayanin ng yelo. So ayun, sakto. Kailangan din nila walang ulam, hindi siya makapagpalaot dahil may sakit.
So ayan mga kahagilap, ngayon ay nakarating na kami dito sa aming dungguan at yung aming mga nahuling isda ay ibibinta na lang namin dito sa aming barangay at ang sobra ay aming pang-ulam-ulam na. So ayan, yung aming nahuling lobster guys ay iniwan muna namin doon sa ano, sa aming kubo sa isla. Doon mayroon kaming kids. So sana sa susunod naming labas ay madagdagan pa namin para pwede nang mabenta. So ayan, hanggang dito na lang muna aming video. Thank you for watching mga kahagilap.